China, nagdeklara ng emergency. Xi Jinping, handa nang sugurin ang Taiwan habang bumabagsak ang ekonomiya.
China has launched large-scale war exercises around the self-ruled island of Taiwan. The Chinese Army, Navy and Air Force sent planes and 19 warships to surround Taiwan.
Muling nagpakita ng lakas ang China sa pamamagitan ng isang napakalawak na military exercise na isinagawa sa paligid ng Taiwan. Sa utos ng gobyerno ng Beijing ay sabay-sabay na kumilos ang kanilang Army, Navy at Air Force upang ipakita hindi lang ang kanilang kapangyarihan kundi pati ang matinding babala sa sinumang makikialam, lalo na sa Amerika. Pero habang lumalakas ang tensyon sa rehiyon ay marami ang nagtatanong, handa na nga ba ang China na tuluyang lusubin ang Taiwan? Alamin natin kung paano naghahanda ang magkabilang panig. Pero bago tayo magsimula ay baka pwedeng paki-like at subscribe ng video na ito. Malaking tulong at bagay na ito sa aming mga content creators. Maraming salamat po. Kaya naman simulan na natin. Kumilos na naman ang China. Sa pagkakataong ito ay naglunsad sila ng malawakang military exercises sa mga dagat na nakapaligid sa Taiwan. Ang layunin ng hakbang na ito ay upang takutin ang isla upang hindi na ito magtangkang humiwalay at maging ganap na malaya. Sa utos ng gobyerno ng Beijing ay sabay-sabay na kumilos ang kanilang Army, Navy at Air Force. Nagpadala sila ng maraming eroplano at 19 na barko upang palibutan ang Taiwan. Ang eksena ay parang pagsasanay kung paano tuluyang isasara ang isla mula sa himpapawid at karagatan kung sakaling magkaroon ng tunay na labanan. Samantala, habang nagpapatuloy ang kilos militar ay ipinakita ng China ang lakas at kakayahan nito. Nagpakawala sila ng mga hypersonic na anti-ship missiles, mga sandatang kayang tumama sa mga barko ng kalaban sa bilis na halos imposible ng mapigilan. Ayon sa mga eksperto, ang aksyon na ito ay hindi lamang babala para sa Taiwan, kundi malinaw rin na mensahe para sa Amerika na nagsasabing huwag kayong makikialam. Sa totoo lang, ito na ang pinakamalaki at pinakamatapang na military drill na isinagawa ng China sa kasaysayan. Pinalibutan nila ang Taiwan mula sa lahat ng direksyon. Daang-daang barko, mga jet, missile launcher at artillery units ang lumahok sa simulation kung paano puputulin ang koneksyon ng Taiwan sa buong mundo kung sakaling magkaroon ng tunay na digmaan. At upang lalong palakasin ang kanilang banta, ay naglabas pa ang hukbong sandatahan ng China ng isang video na nagpapakita ng simulated missile strike sa mga lungsod ng Tainan, Hualien at Taichung. At kung ating iisipin ay hindi ito ang unang pagkakataon na nagsagawa ang China ng ganito kalawak na kilos militar. Noong December 2024 ay nagpadala sila ng halos 90 barko at mga dosenang eroplano. Ito ang naging pinakamalaking naval drill ng China sa nakalipas na maraming dekada. At bago pa yon, noong buwan ng October ng parehong taon, ay tinunton ng Taiwan ang 125 na fighter jets at 34 na barko mula sa China na naglayag sa malapit sa kanilang himpapawid at karagatan. Ngunit sa kasalukuyan ay may kakaibang pagbabago. Hindi na ito isang simpleng pagpapakita lamang ng lakas. Ang kilos ay mas aggressive na ngayon. Ang bilis ng kanilang pagkilos ay tila hindi na pagsasanay kundi parang tunay na paghahanda para sa isang aktwal na paglusob. Pero sa kabila ng mga kilos na ito ay may mas malalim na dahilan kung bakit ginagawa ng China ang mga ito. Ang ekonomiya ng China ay patuloy na bumabagsak dahil sa mga ipinataw na tariffs ay unti-unti nang nalulugi ang kanilang industriya ng pag-export. Maraming American buyers ang umiwas na at isa-isa na ring nagsasara ang mga pabrika. Sa katunayan, si Xi Jinping ngayon ay nasa isang napakahirap na sitwasyon kung saan wala na siyang magandang pagpipilian. At kapag ang isang gobyerno, lalo na ang tulad ng Chinese Communist Party, ay nararamdaman na unti-unti nang nawawala ang kontrol at kapangyarihan, ay nagiging padalos-dalos ito. At kung ating babalikan, noong 2019 ay pinatawan ni Donald Trump ang China ng tariffs na umabot sa halagang $200 billion. Ilang buwan lamang ang lumipas ay lumaganap sa buong mundo ang isang nakamamatay na virus na nagmula sa Wuhan. Hanggang ngayon ay hindi pa rin humingi ng tawad ang Chinese Communist Party. Nagpatuloy lang sila na parang walang nangyari. Sa ngayon ay tila nauulit na naman ang kasaysayan. Ang export ng China ay patuloy na bumabagsak. May mga produkto na ang ipinataw na tariffs ay umabot pa sa 145% at maging 245%. Nasira na rin ang dati nilang maayos na supply chains. Pero sa halip na humanap ng solusyon, ang sagot ng Beijing ay puro kayabangan at pananahimik. Sa paningin ni Xi Jinping ay hindi na ang China ang isang bansang naghihikahos. Para sa kanya, isa na silang superpower. At kapag ang isang superpower ay nararamdamang napapahiya, ay hindi ito nananahimik, kundi lumalaban ito. At ang mga pinakabagong satellite images ang nagpapakita ng tunay na kalagayan. Kitang-kita ngayon ang malalaking military preparation sa Fujian Province, ang lugar na pinakamalapit sa Taiwan. Kasama rito ang Type 63A amphibious tanks, PHL-191 long-range rocket launchers, Type 305 radar systems at mga convoy ng logistics na nakahanda para sa mabilis na deployment. Dumami rin ang galaw ng mga military train papunta sa lugar. Ang mga staging zones sa mga coastal base ay napuno na ng mga assault vehicle at mobile missile units. At upang mas maintindihan kung bakit nangyayari ang mga ito at kung saan maaaring humantong, ay kailangang balikan kung paano nagsimula ang alitan sa pagitan ng China at Taiwan. Ang tensyon na ito ay bunga ng isang digmaan, isang rebolusyon at isang babala mula sa Amerika. Ang Taiwan ay ang huling bahagi ng China na hindi nakuha ni Mao Zedong at tiniyak ng Amerika na hindi ito kailanman maaangkin ng komunista. Kaugnay pa nito, noong 1800s ay bahagi pa ng Qing Empire ang Taiwan, ang imperyong sumaklaw sa halos buong kasalukuyang China.
Ngunit noong 1895 ay nasakop ng mga Japanese ang Taiwan matapos talunin ng Qing Empire sa First Sino-Japanese War. Sa pamamagitan ng Treaty of Shimonoseki ay opisyal na isinuko ng Qing Empire ang Taiwan sa Japan na ginawa itong isang Japanese colony. 50 years na namuno ang Japan sa Taiwan. Nagtayo sila ng mga kalsada, riles ng tren at mga paaralan. Pero sinubukan din nilang burahin ang pagkakakilanlan ng mga Chinese sa isla. Ginawang supply base ng Japanese Empire ang Taiwan at ang mga tao roon ay namuhay sa ilalim ng mahigpit at mahirap na pamamahala. Samantala, ang Republic of China o ROC ay nagtagumpay na pabagsakin ng Qing Empire at nakuha ang kontrol sa mainland China noong 1912. Nang matapos ang World War II ay bumagsak na ang Japan matapos ang ilang taong madugong labanan sa buong Asia at Pacific. Gayun din naman, habang ang mga Allied powers ay abala sa pakikipag-usap sa Japan tungkol sa kanilang pagsuko, ay tahimik ngunit matatag na iminungkahi ng Republic of China. Kung maaari, isama niyo na rin po ang pagbabalik ng Taiwan sa amin. At hindi nagtagal ay pumayag ang mga Allies. Ayon sa mga napagkasunduang kondisyon matapos ang pagkatalo ng Japan noong 1945 ay opisyal na ibinalik ang Taiwan sa ilalim ng pamamahala ng ROC. Sumuko rin ang mga Japanese soldiers sa isla at kahit sa papel lamang ay muling napasailalim ang Taiwan sa pamamahala ng China. Sa mga panahong iyon ay muling nabawi ng ROC na siyang umiiral na gobyerno ng China noon, ang parehong mainland China at Taiwan. Habang abala sila sa pagbangon at muling pagbuo ng bansa na winasak ng digmaan, ay isang panibagong kaguluhan ang hindi inaasahang sumiklab. Ngunit sa pagkakataong ito ay hindi mga dayuhang mananakop ang kanilang kalaban kundi ang sarili nilang mga kababayan. Unti-unting umangat ang Communist Party na pinamumunuan ng isang matapang at determinadong leader na si Mao Zedong. Matapos ang ilang taon ng mababangis at madugong labanan ay nagtagumpay si Mao. Itinatag niya ang People's Republic of China o PRC na tinatawag din ngayong Chinese Communist Party o CCP. Samantala, ang dating gobyerno na ROC ay napilitang lumikas. Inipon nila ang natitirang puwersa at lumipat papuntang Taiwan. Sa maliit na isla na iyon ay sinubukan nilang hawakan at ipagtanggol ang natitirang bahagi ng China na kaya pa nilang kontrolin. Ngunit hindi natuwa si Mao sa nangyari. Sa kanyang paningin ay hindi niya matatanggap na may bahagi pa ng China na hindi niya nasasakupan. Kaya agad siyang nagpasya na lusubin ang Taiwan. Subalit sa kabila ng kanyang mga pagsisikap ay nabigo siya. Gayunpaman hindi doon natapos ang kanyang ambisyon. Nagsimula siyang maghanda ng ikalawang pagsalakay. Nagtipon siya ng mga sundalo sa baybayin at matiyagang naghintay ng tamang pagkakataon upang maisakatuparan ang kanyang plano. Katatapos lamang noon ng World War II at nagsisimula pa lamang ang Cold War. Hindi rin papayag ang Amerika na lalong kumalat ang communism. Kaugnay nito ay nagbigay ng malinaw na babala ang Washington. Hindi raw basta-basta isla ang Taiwan. Sa katunayan, ipinasa pa ng Kongreso ang isang batas na nagsasaad na poprotektahan ng United States ang Taiwan kung ito ay aatakihin. At para kay Mao, ang babala ay malinaw.
Kung susubukan mong lusubin ang Taiwan, maghanda ka dahil babagsakan namin ang China ng nuclear bomb. Dahil dito ay napilitan si Mao na umatras. Ngunit sa pangyayaring iyon ay napagtanto ng China na kung nais nilang seryosohin sila bilang isang makapangyarihang bansa ay kailangan din nilang magkaroon ng sarili nilang nuclear weapons. Dito nagsimula ang tinatawag na mutually assured destruction na isang sitwasyon kung saan walang sino man ang maaaring manalo dahil lahat ay natatakot magsimula ng digmaan. Sinubukan noon ni Mao na bawiin ang isla ngunit nabigo. Ngayon si Xi Jinping naman ang nagmana ng kanyang obsesyon. Buo ang kanyang hangarin na tapusin ang hindi nagawa ni Mao. Ang ibalik ang matagal nang nahiwalay na Taiwan sa ilalim ng Beijing at maitala ang kanyang pangalan sa kasaysayan ng China magpakailanman. Ngunit may malaking pagkakaiba sa pagitan ng noon at ngayon. Noon ay mahina pa ang China. Wasak at naghihirap ang bansa dahil sa digmaan. Pero ngayon hawak na nila ang kanilang sariling nuclear weapons at isa na sila sa mga pinakamakapangyarihang militar sa buong mundo. Mas malakas sila ngayon, mas maingay, at higit sa lahat mas determinado kaysa dati na mabawi ang isla na kailanman ay hindi nila isinuko sa kanilang mga pangarap. Sa paglipas ng mga taon ay ginawa na ng China ang halos lahat ng strategy. Mula sa pagbabanta ng dahas, panggigipit sa ekonomiya, pagpapataas ng tensyon sa kalakalan, pagkalat ng maling impormasyon online hanggang sa pag-atake sa pamamagitan ng cyber attacks. Sa katunayan, ang layunin ng Beijing ay pahinain ang loob ng mga mamamayan ng Taiwan. Nais nilang gawing mahirap at nakakatakot ang buhay sa isla upang mapilitang sumuko ang mga tao, mawalan ng tiwala sa kanilang gobyerno at talikuran ang kanilang pagnanais na manatiling malaya. Ngunit hindi iyon nagtagumpay. Ayon sa mga isinagawang survey, karamihan sa mga taga-Taiwan ay patuloy na sumusuporta sa kanilang kasalukuyang kalagayan. Sa tuwing magbabantang muli ang Beijing ay lalo lamang tumitibay ang tiwala ng mga mamamayan sa kanilang gobyerno. Sa ngayon ay paubos na ang mga opsyon ng China. Ang natitira na lamang na siyang pinakakinatatakutan ng lahat ay ang marahas na pananakop. Una, magpapakawala sila ng napakaraming missile strike na tinatawag nilang Joint Firepower Strike Operations. Layunin nitong sirain ang depensa ng Taiwan sa loob lamang ng ilang minuto. Babagsak rin ang daan-daang ballistic at cruise missiles upang sirain ang mga early warning radars, air bases at anti-ship missiles. Kasunod nito ay lilipad ang mga bombers at drones upang sirain ang mga command center, power grids at air defense systems. Ang target ng China ay makuha ang kontrol sa himpapawid at karagatan bago pa makatawag ng tulong ang Taiwan. Magpapadala rin sila ng mga PLA jets upang habulin at sirain ang mga fighter planes ng Taiwan o bombahin ang mga ito habang nakaparada sa lupa. Samantala, ang mga missile warships at submarine naman ay magsasagawa ng blockade.
At kapag nakontrol na nila ang himpapawid at karagatan ay tuluyan ng mapuputol ang Taiwan. Magiging mag-isa ito, napapalibutan at nasa bingit ng paglusob. Kasabay nito ay maglulunsad ang China ng naval blockade. Lulusob ang mga PLA warships at Coast Guard vessels upang isara ang mga pangunahing harbor ng Taiwan tulad ng Kaohsiung, Taichung at Keelung. Araw at gabi rin silang magpapatrolya sa Taiwan Strait. Haharangin rin nila ang sinumang barkong magdadala ng gasolina, pagkain o armas. Gayun din naman ay magtatakda rin sila ng air interdiction zone sa silangan at timog na bahagi ng isla. Lahat ng eroplanong papasok o lalabas ay kailangang magpakilala at sila na ang magpapasya kung sino lamang ang maaaring makalipad. Dagdag pa rito, mula noong 2023 ay nagsimula ng humiling ang mga Chinese vessels ng identification at impormasyon tungkol sa karga mula sa mga vessels na dumaraan malapit sa baybayin ng Taiwan. Kasama rin sa mga isinagawang war games ng China ang mock quarantine zones at submarine picket lines sa mismong paligid ng Taiwan. Habang nagpapatuloy ang pambobomba at blockade laban sa Taiwan, malinaw na hindi ito sapat para tuluyang mapabagsak ang bansa. Alam na rin ito ng intelligence ng China. Kaya kung hindi matitinag ang Taiwan sa ganitong paraan, ay isasagawa na ng China ang susunod na hakbang na mas mapanganib. Ito ang amphibious invasion o paglusob gamit ang barko at sundalo. Alam ng mga pinuno ng PLA na kung hahayaang magtagal ang blockade, ay magkakaroon ng sapat na oras ang Taiwan at ang mga kaalyado nito para maghanda. Kaya sa kanilang plano, dapat mabilis ang susunod na kilos. At kapag nasira na ang pangunahing depensa ng Taiwan at napigilan na ang paglapit ng mga barko mula sa Amerika, ay tatawid na ang hukbo ng China sa Strait. Kasama rito ang kanilang mga Marines at mga sundalo sa lupa. Maraming landing ships, assault boats at amphibious craft ang sabay-sabay na maglalayag. Ang fleet na ito ay maaaring binubuo ng daan-daang sasakyang pangdagat. Sasalakay sila sa iba't ibang bahagi ng western coast ng Taiwan. Kabilang dito ang mga lugar tulad ng Taichung at Ma. Sa unang araw pa lamang ng paglusob ay susubukan na nilang makuha ang tinatawag na beachhead o mga bahagi ng dalampasigan na magiging unang pwesto ng kanilang hukbo. Kapag nakontrol na ang mga lugar na ito, ay agad namang darating ang dagdag na sundalo na aabot sa 10,000. Ayon sa kanilang plano, magsisimula sila sa pagpapadala ng 15,000 hanggang 20,000 na sundalo. Sa susunod na araw ay madadagdagan pa ito. Gayun din naman, habang isinasagawa ang paglusob ay patuloy na magpapakawala ng mga rockets ang PLA para pigilan ang anumang sagot o counterattacks mula sa mga sundalo ng Taiwan. Kung sakali mang matuloy ang ganitong pag-atake, ito ang magiging pinakamabigat na laban na kakaharapin ng Taiwan.
Sa mga oras na yon, malamang nawasak na ang karamihan sa kanilang depensa dahil sa naunang pag-atake ng missiles. Pero hindi basta-basta susuko ang Taiwan. May nakahanda silang strategy na tinatawag nilang Doomsday Plan. Layunin ng planong ito na gawing madugo at magastos ang anumang pagtatangkang sakupin sila. Gagawin nilang pagbayarin ng China kahit bago pa man maitayo ang unang bandila sa Taipei. Plano ng mga pinuno ng militar ng Taiwan na atakihin ang mga landing boats ng kalaban at sirain ang kanilang kagamitan habang inilalapag pa lamang ito mula sa mga barko. Ang paraang ito ay hango sa mga laban noong Vietnam War at sa mga digmaan sa Pacific Islands noong World War II. Tinatawag ng Taiwan ang estratehiyang ito bilang Porcupine Strategy. Magtatago ang kanilang mga sundalo sa mga nayon, maliit na bundok, tunnels at bunkers. Bawat pulgada ng lupain na gagalawan ng mga sundalo ng China ay magiging mapanganib. Alam ng China ang estratehiyang ito ng Taiwan. Ayon sa kanilang opisyal na mga plano, maaaring abutin pa ng ilang linggo ang madugong bakbakan bago nila makuha ang Taipei, kahit magtagumpay pa sila sa unang bahagi ng paglusob. Ang bangungot na ito ay maihahalintulad sa mga unang araw ng D-Day noong World War II, ngunit sinasabing mas madugo pa. Dahil dito ay may ilang military strategist ng China na nagsasabing kung maiiwasan lamang ang paglusob na yon ay mas mabuti pa. Sa mga war games na isinagawa ng RAND Corporation ay may mga sitwasyon kung saan sa halip na direktang lusubin ay pipiliin muna ng China na gumawa ng blockade at magpapasabog ng missiles. Hihintayin nilang sumuko ang Taiwan o umatras ang Amerika. Dagdag pa rito, may isa pang posibleng plano kung saan puputulin nila ang supply ng langis sa Taiwan. Hindi agad bobombahin ang malalaking target. Sa halip, pahahabain nila ang labanan upang mapagod at humina ang kalaban. Kung sakaling isagawa ng China ang paglusob o blockade, ay tiyak na magpapadala rin ng tulong ang Amerika at Japan. Pero ang iniisip ng China, kaya nilang tiisin ang mahabang labanan kumpara sa Estados Unidos. Umaasa silang sa huli ay mapipilitang umatras ang Amerika kahit walang putok ng baril. At noon ngang 2023 at 2024 ay sinimulan na ng China ang ganitong uri ng taktika. Pinagbawalan nila ang sarili nilang mga turista na bumisita sa Taiwan. Gumamit sila ng mga pekeng babala tungkol sa kaligtasan ng pagkain at nagpakalat ng gawa-gawang mga patakaran sa COVID upang maapektuhan ang kalakalan sa pagitan ng China at Taiwan. Isa-isa rin nilang pinilit ang ilang bansa na putulin ang kanilang diplomatic relationship sa Taiwan at sumunod sa kagustuhan ng Beijing. Samantala, habang nangyayari ang lahat ng ito, ay araw-araw na binobomba ng mga hacker mula sa China at North Korea ang Taiwan. Target nila ang gobyerno, militar, bangko at mga power grids. Ayon sa mga opisyal ng Taiwan, milyon-milyong cyber attacks ang kanilang nararanasan bawat buwan. At sa totoo lang, malaki ang posibilidad na nakapasok na ang mga hacker mula sa China sa mga sistema ng Taiwan. Naglagay sila ng malware, nagtanim ng backdoors at tahimik na naghihintay ng tamang oras upang kumilos. Hindi nila agad sisirain ang lahat.
Ang layunin nila ay manatiling nakatago hanggang dumating ang tamang sandali. Naranasan na rin ito ng Amerika noong 2020 sa tinatawag na SolarWinds Attack. Nakapasok ang mga hacker sa mga network ng gobyerno ng Estados Unidos, ngunit hindi sila agad nagpakita ng kilos. Tahimik silang nangalap ng impormasyon sa loob ng ilang buwan habang hinihintay ang tamang pagkakataon. Ganito rin ang ginawa ng mga hacker mula Russia sa Ukraine. Nilagyan nila ng malware ang power grids ng Ukraine at nang dumating ang tamang oras, isang pindot lamang ng switch ang kailangan upang magdulot ng blackout. Ganito rin ang posibleng mangyari sa Taiwan. Tahimik, hindi nakikita at maaring magsimula bago pa man lumipad ang unang missile. Alam ng Taiwan na hindi patas ang laban. Hindi nila maaaring hintayin lamang ang pag-atake at basta na lamang mag-react. Kaya ang tanong, ano ang ginagawa ng Taiwan upang mapaghandaan ito? Kaugnay pa nito, mula pa noong 2016 ay nagbago na ang strategy ng Taiwan. Tinawag nila itong Overall Defense Concept o Porcupine Strategy. Sa halip na subukang tapatan ang napakalaking hukbo, Navy at Air Force ng China na tiyak na magdadala lamang sa kanila sa kapahamakan, ay nakatuon na sila ngayon sa paggawa ng mas maliliit, madaling mailipat at nakatagong sandata. Mga armas na kaya pa ring makaganti kahit matapos ang unang bugso ng pag-atake. Halimbawa, nag-ipon ang Taiwan ng maraming ground-launched anti-ship missiles, kabilang dito ang Hsiung Feng 2 at ang hypersonic na Hsiung Feng 3. Pero hindi nila ito iniwang nakalantad. Itinago nila ang mga ito sa loob ng mga tunnels sa kabundukan at inilagay sa mga mobile launch trucks. Ang mga missile na ito ay maaaring biglang lumitaw, magpaputok at agad muling magtago bago pa makaresponde ang mga sundalo ng China. Napakasimple ng ideya. At kung susubukan ng China na magpadala ng kanilang mga tropa upang maglanding, ay hindi nila ito hahayaan makarating sa dalampasigan. Sasalubungin at aatakihin na nila habang nasa dagat pa lamang ang mga ito at hindi pa roon nagtatapos ang kanilang paghahanda. Sa kasalukuyan ay ginagawa na ng Taiwan ang mass production ng mga extended range version ng kanilang pinakamahuhusay na missiles. Kung lumala pa ang sitwasyon, ay kaya na nilang targetin at sirain ang mga Chinese fleet kahit nasa kalagitnaan pa lamang ng South China Sea bago pa ito makalapit sa kanilang pampang. Ganon din ang naging plano ng Taiwan para sa kanilang mga fighter plane. Hindi nila ito pagsasama-samahin sa isang airbase lamang dahil alam nilang magiging madaling target kung magkakasama ang lahat sa isang lugar. Sa halip, ang mga eroplano ay inilalagay nila sa mga underground shelter o kaya naman ay itinatago sa mga civilian airfields. Sa ganitong paraan, kung biglang magkaroon ng missile strike, ay may malaking pagkakataon na makakaligtas ang mga ito at magagamit pa rin sa labanan. Ngunit hindi lang iyon, dahil sinubukan na rin ng Taiwan ang paggamit ng mga highway at karaniwang mga kalsada bilang pansamantalang runway. Ibig sabihin, kahit masira o mawasak ang kanilang mga pangunahing base, ay handa pa rin silang magpalipad ng kanilang mga fighter jets mula sa mga kalsada. Pinaghahandaan nila ang lahat ng posibleng mangyari. Pagdating naman sa air defense, hindi nagpapabaya ang Taiwan. Nung nakaraang summer, habang isinasagawa ang Hong Kong exercises ay inilabas nila ang kanilang mga mobile Patriots at Yankung SAM units. Inilagay ang mga ito sa paligid ng mga pangunahing target tulad ng mga paliparan at pantalan. Naglunsad din sila ng mga interceptor rockets at nagsanay kung paano harangin ang mga mock missile na kunwaring umatake sa mga importanteng lugar. Ang strategy nila ay tinatawag na distributed defense. Sa madaling salita, hindi nila iniipon ang lahat ng eroplano, armas at kagamitan sa isang lugar lang. Sa halip, pinapakalat nila ang mga mobile launcher, radar at iba pang kagamitan sa iba't ibang bahagi ng isla. Ang layunin nito ay siguraduhin kahit gaano kalakas ang unang pag-atake ng kaaway ay palaging may matitirang kagamitan na magagamit sa laban. Sa lupa naman, ginagamit ng Taiwan ang lahat ng kanilang kalamangan. Malaki ang papel ng guerrilla style fighting at mga milisya sa kanilang plano. Kapag nagsimula ang pananakop, hindi lang ang mga sundalo ang kikilos, maging ang mga pulis, bombero, magsasaka at karaniwang mga manggagawa ay magkakaroon ng kani-kaniyang bahagi sa pagtatanggol ng kanilang bayan. Kapag umandar na ang tinatawag nilang Doomsday Plan, sa loob lamang ng ilang oras ay magbabago ang buong isla. Mabilis itong magiging isa sa pinakaarmadong kuta sa buong mundo. Bawat kalye, bawat eskinita at bawat bayan ay magiging bahagi ng depensa. Lahat ay handang lumaban. Sa katunayan, nagsagawa na sila ng malalaking civil defense drills na tinawag nilang one-on-one exercises. Sa mga pagsasanay na ito ay tinuruan ng mga sibilyan kung paano lumikas patungo sa mga shelter. Nagsanay din ang mga first responders kung paano harapin ang mga blackout at mga sunog. Naglagay rin sila ng mga roadblock na layuning pabagalin ang paglusob ng mga kalaban.